Kasalukuyang inihahatid na po sa kanyang huling hantungan sa Libingan ng mga Bayani sa Taguig City si superstar at National Artist for Film and Broadcast Art Nora Aunor. Dito sinimulan ang funeral departure honors sa panguna ng Armed Forces of the Philippines. Bago nito, nagsagawa muna ng isang state necrological service sa panguna naman ng National Commission for Culture and Arts at ng Cultural Center of the Philippines sa Metropolitan Theater doon sa Maynila. Dito nagkaroon din ng maikling programa o tribute para sa alalahanin ang masasayang alaala ng superstar sa kanyang mga naging katrabaho sa industriya. Nag-alay rin ng bulaklak ang ilan sa mga pambansang alagad ng sining, kabilang na sina Ryan Cayabyab para sa musika, Ricky Lee para sa pelikula at broadcast arts Alice Reyes para naman sa sayaw. Hindi naman napigilang maging emosyonal ng lahat ng kantahin ni na Aicelle Santos Zambrano ang Walang Himala mula naman sa Himala Isang Musikal at ang pagtatanghal ni na Angeline Quinto at Jed Madela para sa kantang Superstar ng Buhay Ko. Nagpapasalamat naman anak nitong si Christopher Ian De Leon sa pagmamahal at suportang ibinigay ng mga kaibigan at tagahanga para sa kanilang ina. Pumanaw nga ang veteranang aktres na si Nora Aunor noong Abril labing-sais sa edad na pitumpu't isa.